History ng ano eh. History ng ano eh. Parogi George eh.
Tabla ko dito yung ang
Nakalakad na si ma'am. Kanina hirap na hirap to eh.
Ah,
Okay na siya.
Oh, hawakan mo.
Tagilid. Oh.
Good morning.
Bakit tagilid kayo? Pasok po.
In pain eh.
Ay, pwede ba? Pwede ba?
Pero ano ko, nagpa-doktor ako, nagpunta ako ng ortho. Dalawang beses ako in-x-ray, wala naman silang
Nasaan yung x-ray?
yun nga, di ba sabi ko, master, hindi ko ma- wala naman silang binigay. Sa ortho, hindi sila nagbibigay.
Oh my God. Dapat picture lang. Nasaan yung record? Record ng, ay, yung pinaka ano.
Wala silang binigay na gano'n.
Walang binigay.
Wala.
Eh, anong diagnose sa inyo?
Wala. Ang binigay lang sa akin, pain reliever and muscle relaxant.
Relax lang.
Dati galing na kayo sa akin, di ba?
Oo, in pain talaga ako. Nung kagaling ko dito, nakatayo na ako, wala na siya.
Hmm.
Nung nag-antay kami ng yung taxi na sinakyan namin, tayong-tayo ako, ilang beses ko tayo.
Naipit ka ron. Ba't di nyo agad binalik na ano?
Siguro, si, hindi kasi nag, nag-ano pa ako, nag-ospital pa ako.
Hmm.
Kasi 'di ba sabi mo ano, magpa ano ako para yung mabilis yung process ng healing.
Ano? Eh, problema, nasan nga yung ano?
Eh, I I presume bibigyan nila ako kahit papaano ng ng ano, ng pang pang-healing sa
Nag-chat pa kayo sa akin, sabi ko, squeeze nyo na ng konti eh.
Oo, ini-squeeze ko kahit papaano. Pero pag pag nakakainom ako ng pain reliever, kalma siya. Tulad ngayon, kalma siya.
Kalma, pero kita nyo yung katawan nyo.
Mm. In pain talaga, master.
Naayos ko na to eh. Naayos ko na to, naano ko na to eh.
Oo.
Nakarati ko na to noon eh. Eh, pagka ganun, hindi kasi, huwag kayong magtiwala sa ano. Katulad niyan, tagal nyo nakaupo sa taxi. Siyempre, pagkaput, pagkapunit yung annulus disc nyo, siyempre matagal.
Yun. Mm. Mm, yung dis
Ah, ganun. Unti-unti napipira dyan kasi yung, yung weight natin, body weight natin. Ngayon, tagal nyo, dapat
Hindi niya kayang
antimano.
ilang araw lang, pwede na eh.
bumaba. Hindi niya kayang bumaba agad.
Hindi ako, hindi ko kayang bumaba eh.
Third floor pa yung tinutuluyan namin.
Third floor pa yung tinutuluyan nyo. Yun ang disadvantage ng mga mayayaman.
Ay, yun ako sa, sa hirap namin, kaya napunta na lang kami ng third floor.
<laughs> Iusog ka rito. Ayan, yan lang yan. Usog ka lang konti. Pre, pingin muna ng ano. Pag ganitong in pain, ano na, unahin na natin yung ano, lambing ng pau. Tandaan nyo, pag gagamitin nyo yung pau, alugin nyo.
Oo. Yan, yan din ay ano ang ano ko na yan, pabango ko na yan, master. Eh.
Meron kayong ano, yan pala. Sige, tanggalin nyo muna yan.
Yan mo lang. Sabi ko, balik nyo kaagad eh. Kaya, pagkano, tumag, tumag, halos isang, mag-isang buwan?
Dalawang dalawang linggo.
Ay, wala pa, master, ah.
Dalawang linggo?
Mm.
Dalawang linggo.
Sige, tagilid ka.
Yan, yung, yung nagra-radiate yung pain.
Diyan.
Ito wala, master, wala.
Sige, tagilid ka pag ano. Diyan naipit. Pag nakatihaya ka, nagraradiate na kagad.
Meron ding time na parang meron, pero hindi all the time.
Hindi all the time.
Hindi. Meron siyang
Kalat, ibig sabihin yan, laki ng kalat ng ano mo, laki ng kalat ng annulus mo. Kasi, naano mo po eh, hindi talaga siya totaling ipit na ipit eh.
mm,
Kasi, sabi mo nga, hindi talagang all the time.
hindi lang ako siya makayuko at saka makabend. Mm, ganun.
Nakaganon na kayo oh.
Mm.
Mm.
Oo, kasi
Mas mas
Tagilid.
kung kung ano yung maaluwan sa akin na wala akong sakit.
mas maano, mas madali po sa kanyang nakadiretso kaysa nakaupo.
Hindi ka mga diretso ka nga higa. Tingnan mo kung may magraradiate. Tingnan mo kung masakit kagad.
Mas okey sa kanya yung ganyan.
Meron po, meron, meron.
Meron, meron kagad. Di ka pa nakakatuloy eh.
Mer ito, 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 meron.
Sige, tagilid. Okay, tagilid pa agad. Pero pag ganyan, maaluan yan.
Hindi rin.
Hindi rin.
Hindi rin.
Mm. Parang ano, parang in, yung pag tumatagilid ako, may pain siya.
Yung, yung kabilang tagilid, kaya mo? Hindi. Mas masakit yun. Sa tingin mo.
Pag naka-pain reliever, wala.
Hindi. Yung, yung kumbaga normal lang, ipag kabilang tagilid, sa kanan ka tatagilid. Kaya? Hindi.
Kaya naman, kaya naman.
Ano yung mas maganda? Yung ganyan o yung kabila? Kasi, ganyan na.
Ganito. Mm.
Sige, dito na tayo.
Kasi ito yung in pain eh.
Gusto mo to. Yan. Huwag mo lang lalabanan. Hayaan mo lang masaktan ka ng konti. Ganon din ang mangyayari niyan. Ah, makakalakad ka na ulit. Although tabingi ka pa pero yung may lalatag mo na yung katawan mo. Isa pa. Kaya huwag mo labanan ha. Kabilang side.
Oh.
Relax. Yaya ka? Yaya, sige, yaya. Relax lang ha. Ayan. Kaya? Wala na yung nagraradye?
Mm.
Ha?
Okey na. Okey naman, wala. Wala na akong naramdaman. <laughs> Si master.
Diyan ka lang.
Sisiw.
Hindi na masakit. Oo nga, nagagalaw mo.
Wala na.
Although mayroon pa rin siyang pain pero
Pero hindi na naka ano, hindi na nakatukod. Katulad kanina, hindi ka pa nakakaganyan, masakit na kagad eh.
mm.
O gusto mo, ilipat ko ulit.
<laughs> Master talaga.
<laughs> Grabe ka naman. Kunting ano lang, yung sa'yo kasi, sabi ko sa inyo, squeeze mo na yung balakang mo nung, nung nakaraan.
Hmm, ni-squeeze ko. Hmm.
Sabi ko, nag-chat kayo sa akin, sabi mo sa akin, Master, okay na ako, kaso na, naano ko yung chat mo eh.
Hmm. <laughs>
Ako nakabasa eh.
Mm. Mm.
Kaso nung nag-taxi kami, para nakatag ako, naipit ata ako ron. Para may bumalik pag ano ko. Sabi ko, squeeze, squeeze mo na yung balakang mo para matanggal yung ano. Tignan mo anong ginawa ko, si in-squeeze ko lang.
Mm.
Kaliwat kanan.
Ah, ganun na squeeze.
Oo, yung gano'n, oh. 'Di ba nakita mo ako ginagawa ko?
Ganun nga.
Hmm.
Kasi pag in pain ka na,
Sarili.
Oo.
pag in pain siya, eh, hindi na niya matiis. Maano
Sa bagay, hindi ko, ako, nangyari rin sa akin yan. Siyempre, ganito trabaho. Kala nyo hindi ako na, napansin nyo, ganun ako ng ganun.
Yun.
Isa rin ang, yun din ang sikreto ko.
Oo nga. Uh.
Ngayon, siyempre, pag ikaw, siyempre, hindi ka naman therapist na kaga.
Hmm.
Di ba masakit? Ah, ah.
Mm.
Sinabi ko sa inyo, sumandal kayo sa pader para hindi kayo matumba. Ipilit nyo sumandal sa pader, di baling masakit. Tapos, ah, ganyan yun. Pag may lumagutok dyan,
Yun na. Oh.
parang ganyan lang din yan. Pero siyempre, iba pa rin yung merong nag-i-estimate, kumbaga may, may gagalaw sa inyo. Kasi nga kayo, tinatalo na kayo ng ano eh, nervyos at siyempre yung kirot.
nervyos.
Di, hindi no yung nerbyos, yung kirot talaga.
Yung kirot.
Kung nakaupo po, tapos ganun na lang.
Yung kirot. Kasi parang ano eh,
Sa nakaupo naman, di ba? Hindi mo rin kasi maupo ng ano yan eh, ayos eh.
ay hindi talaga master, hindi.
Hindi mo, yung, gani, yung ganito,